Oh, ayan guys, bale papasyal namin sila sa Bato Ili.
Ayun lang ang puntahan dito yung Oo, pwede yan.
Oh, Bato Ili.
Pwede na yan. Ay, ito ba?
Iisa man yung kinuha mo. Let's go, J D. Let's go.
Nagpaparang nagkakasakit. Ay. Yeah, oh, okay.
Magandang simbahan.
Hindi maganda.
thirty-eight thousand. thirty-eight thousand.
Oh, ay,
Hindi kasama yung, hindi kasama pa yung thirty thousand ilaw, no?
ilaw. Oo. Ganda ng bundok, oh. Ganda nga eh.
Hindi pwedeng kamay dito ang partner.
Ano, kamay ganyan. Palaka. Nakita ko sila, palaka ka lang, nakaka.
Ipunin natin.
Hello.
Yung
Yung sakayan din po, yung parang ganun po. Yung ganun po.
Ah, yung gano'n, yung bumagsak?
Hindi po, yung ganun po.
Ano yun? Kutsara yun? Ano ang trabaho?
Ano po siya? Parang
Ah, yung mas, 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 mas matagal yun kaysa ano.
Harvest ng material.
Yung ganda ng damo niya, oh, hindi siya mahaba, no?
Ano po yan, Carabao?
Carabao grass. Oo.
Sino nag sino nag-ano dyan? Nag
Ang alin po?
Pahiga.
ito, ito. Hindi na, hindi na Kal
Hindi na po.
Yan, Job, ayun, yan.
pinapakain na lang sa mga mga baka.
Yung mga ganyan. Ganyan din.
Ayan, mang yan yan.
Mga kambing po.
Ah, kambing.
Yeah.
Kumakain na ng kambing.
Ganda naman.
Yeah.
Tingnan mo yung kambing na yan, oh.
Yeah. Kunan mo ng picture, yeah.
Parang
Ganun.
Yo. Oh, ang ganda nga eh. Ito, tingnan mo, oh. Kung alam ko na, alagaan ko yung kambing. Dito pakainin.
Oh, dito tayo, dito. Tuwang-tuwa, oh.
Ayan. Ito, ito po ang isa sa aming pasyalan dito
Ayun naman ang gusto.
Ha?
sa Monte Claro.
Nandito lang siya kahapon.
Ah, ganun ba?
Hi, yan yan!
Ay, ang ganda. Come on. Tingnan mo yung damo, oh.
Carabao grass po ba ito?
Carabao grass, ang ganda, oh.
Dito.
Yan, pagkakataon mo na ito.
Takbo, J D! Takbo!
Bilis, bilis, J D, ayan na si
Takbo!
Hindi daw, carabao, carabao grass eh.
ate.
Oo nga, pero hindi, ka, ka, kam,
Hala.
Nakakapit na maigi, oh.
kambing grass na ito, kinakain ng kambing ito.
Kapit ka kay ate.
Oo, pero hindi na, hindi na tataas yan, hanggang dyan na lang yan eh.
Hey!
Sige.
Oo, oh, ganyan lang po siya.
Hala.
Okay, walk!
Hawak mo sa ate nga. Hindi na makalakad.
La! Pero ito po ay mga katutubo na po yan.
Katutubo. Sila nagtutubo, nagpapatubo. You know.
Ah, binebenta nila, ganun.
Hindi naman. Yun, yun yung mga katutubo, sila na lang parang
Gamit, gamit ko na naman yung tsinelas na walang kakwenta-kwenta.
yan. <laughs>
Ginang ko sa bahay namin.
Ang dulas pa.
Ganda ng lugar dito, ano ha?
Para pong ano, no?
Ay, sarap, ang lamig.
Jay, yung kanta mo daw hindi nakakalimutan.
Pagbalik, di ba po, pagbalik niyo po?
Ha?
Pagbalik niyo po.
Mamaya, pag-uwi natin.
Bago.
Umpisahan mo na.
Dapat kanina sa sasakyan, ganun ka na, ka na on the way.
Uh-huh.
Payat yan si Gigi, tandaan ko ito, payat eh. Ang tama na niya.
Nagtaba na po. Sabi niya,
Tapos narinig ko pa, nagtataka doon. Saan nagpunta? Korea? Ay, tara ba?
Korea.
Sa Bulacan ba?
Laguna po.
Laguna.
Uy, uy, uy.
Balance kasi ito yung ganun eh.
Parang ano yan eh, parang... Let's go. Ayan na.
Walking, walking.
Ang ganda ng ito.
Maganda ang view rito. Mm-hmm.
Po.
Kay Juby, dito tayo nagbigay ng pansit ate.
Ay, oo.
Ah, ano, ni birthday yung ano ni J D, nag-birthday.
Namigay si J D ng pansit sa mga bata.
Ah, dito ba gina ginawa?
Ito po yun.
Ah, ah.
Yung doon naman po, yung ano,
Ah, dyan kayo.
Mm.
paghapon po kasi nandito yung mga bata.
Magkano ang kambing dito pag ano, pag bibili kayo ng kakatayin?
four thousand
Nasa ano po,
Tre.
three.
three to five, three to five.
Mura lang ha. Mura.
Hindi, nagbebenta rin ba kayo ng ano? Saan ganun eh. Sa si Joan. Ikaw na lang tagaluto. Masarap ang luto. Alam mo,
Isang kambing pa daw.
Oo, ha? Oo. Alam mo,
Pataas pa baba, pataas pa baba.
Mahirapan siya, bakit kasi? Mahirapan siya pa.
Okay, ito yung sinasabi niya Devil's Mountain. May, parang may valley dito. Another hill dito. Pwede kong tawagan ito.
Malamig po ano. Mangyan Village.
Kanina, yang? Yang yang popo?
Mountain.
Ito ang
In English mo lang at Tagalog mo lang.
Kitang-kita mo yung buong. Ano, J D, nag-enjoy ka? Ayun o, ayun o.
Ayun o, yung dalawa pong ganun.
Alaga ito. Ito mukhang may ano na ito, may cancer na ito eh.
Hindi mo. Senior na po, senior.
Oh, senior. Bumabagsak na.
Kasama po yung farm na yan. Kasi sakop po nila ito eh.
Kagandahan dyan.
Hanggang dito po ang sakop nila. Yung pilapil po na yan.
Senior, oh.
Hanggang doon sa may ilog na yan, hanggang doon sa may mga gulod na yan. Yan.
Maganda magbahay dito.
Ganda, ano?
Pero kapitbahay.
Hindi ba, hindi ba pwede kasi government ito at saka katutubo rito eh.
Yan ang
Parang ano lang po ito, tourist spot.
Ng bukid na yan. Tapat-tapat po sila dito. Hindi ah, sa, sakop talaga ni Dudong ito.
Ah, siya may-ari.
Dudong, oh, yan yung may bahay na yan. Oh.
Yung, yung bahay na yon? Yung bahay na yon?
May palayan ba rito? Saan?
Ayan oh.
Ah, palayan ba yan?
Verde po na yan. Yan, pag ganun po yan lang.
Nagbabatit tayo magpagay
Bagay, may tubig dyan sa ano?
Direct yata.
Nakita mo yung harvester, ang Benji? Nakita ng harvester, hindi pa.
Nakita ko na yung sa vlog nila. Oh.
Ay, hindi ah. Ayan oh. Kalabaw. Harvester din yan eh.
Kaya nga.
Alam mo, nakain akong karne niyan, tigas.
Lagay mo ng pressure cooker yan, lalambot yan. Ah.
Oo, ang pressure cooker mo yan.
Si J D, oh, talagang gustong gusto enjoy na enjoy maglakad ah. Iba, iba, iba dito ah.
Oh, kulay, kulay green, sabi ko, hindi lupa. Hindi brown to. Ito, puro bato.
Bakit nagustuhan niyo itong lugar dito? Yung kay may-ari. I mean, kay mga... mga
Ay, yung mga...
Mana na po ata rin nila sa mga ninuno nila.
Ah, sa parents niyo nanggaling na dito lang. Okay.
Kaya yung mga anak na ngayon ng mga nag-aasikaso.
Kung bibili ko to, yung tuktok nila, lagyan ko zipline doon.
Ah, no, ano, no? Hindi, meron maganda yung ganyan mo. Minsan kunan niyo ito, tapos may tugtog, may music. Tapos pakita mo.
Ako lang ng manok dito.
Pababa na, mabilis na eh.
Ang gusto niya eh.
Bayan mo eh.
Dali!
Oh, oh, oh.
Ngayon, hindi pa masyado develop ito, no?
Sus, Maria Joseph, nagbabalanse pa rin.
Ano po, ah, may nagsabit sa paa.
Naku, hindi na magtatagal. Makita mo.
Huwag mo hawakan. <laughs> Pag hinawakan.
Oo, oo, oo. Eh, pababa, eh, mabilis eh. Eh, mahirapan siya paakyat. Ah!
Ang bigat ng ulo eh.
Una!
Ano, ano, ano?
Una!
Kala ng mga bata ang may tayo.
Nasa, nasanay kasi sila eh.
Nasanay po kasi pag nandito, nakita na nila yung
Kahirap alisin ito rin na oh. Pag nalabahan. Yan ako yung nag...
Oh.
Dami niya ng tusok-tusok ko, nagtusok-tusok sa balat niya.
Kaya, isa-isahin mo tanggalin talaga yan.
Nagpaparinig na sila kaya natin bibigay.
Yan oh. Yan oh.
Tuwang-tuwa talaga sa'yo si Yan yan.
Usually magkano? Usually hindi ba nagtanong? Hindi ako bibili. Curious lang ako.
Baka sabay-sabay tayo mahulog.
Go yan, go. Hello, hello.
Sige, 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 sige. Bubble gum, bubble gum.
Yeah.
Mga Indian, oh. Mga Red Indians lang. Ang bait ng ano, no?
Sige, sige,
Sa Mindoro, no? Alam niya na nandito tayo kaya hindi umuulan, ano? Kita ang ano. Lima. Ito dito eh. Oh, magkainan.
Ganito na talaga po siya. Wala talaga siya. Wala. Ganito lang po siya nung araw pa.
Parang pag nakikita ko yung mga bundok, parang Jurassic Park.
Swerte mo.
Pwede mag ano.
Kahoy yan eh. Ay, kahoy ba?
Maganda po dun sa kabila pag doon mo siya tingnan talagang
Bato yan, bato.
Ah, ganyan.
Siguro pag pinukpok mo yan, tutulo. Tung. Bato yan.
Pagod kayo, dalawa kayo ngayon. Oh, lakad.
Kaya yan, sige.
Kaya, kaya, kaya.
Dalawa lang kaya, dali. Magbalik siya.
Pababa.
Pababa lang.
Wala akong mga one M dito.
Hindi ko alam. Magkano yun? Hindi ko po ano. Pero matagal na po nilang binibenta ito kasi po namatay na yung lalaki. Hindi na hindi niya kaya.
Oh, tanong, kamatin na kayo!
Yung babae.
Hala, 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 hala.
So yung, yung babae, yung babae na lang ano, may hawak.
Opo. Tapos may dalawa po siyang anak.
Oo.
Yun ang
Ah, may kahati. May kahati.
Pero walang tit pero walang titulo to.
Kaya hindi na nila ina
Saan yung lupain?
Gulong-gulong ka na lang.
Oh! Ay, ayat dan, ah, pababa. Dapat, iba yung tawa niyan yan.
Yang yang yung tawa ni Yang Yang eh.
Na?
Tawa ng tawa ng pababa.
Opo, basta yung may mal
Hanggang dyan daw sa creek.
Bakit?
yung may malalim po na yan.
Kasi yan ang tawa niya.
Basta yung highway po na yon, papunta
Tara, tara, baba ulit, Yang.
Doon ka sa baba eh, para makita mo.
po dito, yun ang sakop niya.
One,
Yung sa may, yung sa may road po na iba po ang
Bilis!
Oh, panalo si J D.
Nahuli ka na. Yan! Talo si Anyan.
Talo, sana.
Oo, oo, oo.
No, gusto mo hanggang doon pa.
Hala, hala, ayun na yung ano, karabaw. Ayun yung kalabaw. Hala, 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 hala. Hala, hala, hala. Hala, hala, hala.
Oh, wala na. Wala na.
Oh, ala, ang daming go. Go!
Kaya mo yan. Para magpayat ka.
<laughs>
Gubo na. Ali, karaming tusok-tusok oh.
Let's go na! Takbo, takbo.
Hindi nakulot.
Hindi, hindi nakulot yung ano.
Three.
Bilo, ano na.
Ayan guys, pasyal naman tayo dun sa ano,
Three.
Ha?
sa tindahan. <laughs>
<laughs>
Ito, ito naman. Dito.
Doon sa tindahan.
Hindi po, yung doon po, yung bago.
Ang daming jo. Oh, yung bago. Sige.
Opo.
Okay.
Yung wala pa pong laman.
Ah, wala pa.
Tsaka yung talagang
Mal.
Yan guys, dito na tayo sa tindahan. Namasyal ulit tayo dito sa ating tindahan, sa aming munting tindahan.
ito lang yan nung pumunta kami dito.
Ano? Huh?
Ito, ganyan. Ito, ganito na ito.
Yan, baka mayroon nang nakatira sa loob.
Ito, ganito na.
Opo.
Akin si Lily. Dali.
Ito sa'yo ito.
Eh, eh, ginamit niyo.
Kaya
Oo, oh, yan na. Ginamit niyo.
Sa'yo.
Yung binigyan kita. Wow. Wala! Hindi, hindi mo ginamit ko gamit sa auto na wala, wala.
Eh, okay naman. Hindi mo na kailangan talaga ng cushion eh.
Hindi ko siya, plywood lang.
Diba? Ganyan lang. Pwede na eh, oh.
Ayun.
Oo.
Eto, titinda pa ba niyo? Hindi na. Ganito na lang, ano.
Ay, hindi na. Ay, oo, tama.
Balak po namin bilhan ng ano.
Oo, oo.
Laminate, laminate na ano.
Opo, na kulay brown din po.
Para sa, para sahig.
Parang kulay nito.
Para sahig, no?
Opo.
Yung kulay. Kailan nyo, kailan nyo bubuksan ito? Man. Asan ba yun?
Joanne.
Siya pa tingin mo.
Sila?
Mabenta ka agad, ubos ka agad yan. Ubos, uubusin nila yan.
Ang alin daw?
Kasi, ito nga, ito nga, inubos niya yung ano mo eh.
Kaldereta.
Ako, inubos ko rin eh. Hindi, hindi sa libre. Masarap talaga.
Ma, ano,
Di ba, masarap, masarap ang luto niya? Di ba? Pero sa pagka, alam mo, pag nagluluto kasi wala nagluluto ng kambing dito.
ma, ano naman kahit saan, basta gusto pagkain, mabili.
Palaging ubos yan.
Bayo.
Ubos yan. Maniwala ka.
Kaya nga.
Hindi lang.
Parang
Kapag nakilala na yung pwesto mo, lagi ka na pupunta.
Hindi na kailangan ng P V C lang.
Oo, pulutan yun. Tingnan mo.
Lalo na kung bibihira lang nagluluto noon.
Ang bilang
Makikilala yung pwesto mo.
Tapos Paano ito?
Oo.
Ito, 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 ito. Yung labasan ng tubig.
Oo.
Meron, ano, may signboard ba kayo ilalagay sa taas?
meron po.
Ano yung sign ko? Ano?
D F L corner daw po.
Ah,
Corner. C O R N E. Hindi yung C O R. Hindi na like B F L, tapos yung, yung symbol ng mais. Corn.
<laughs> Dragon fruit na na may mais.
Kasi sabi ko, corner.
corner.
Mais, maiser, maiser. Hindi, kambing, ilagay niyo sa oh, kambingan.
Kambingan.
Kambingan sa kan, kambingan sa kanto.
D F L sa Kambingan.
Hindi, totoo yun.
Bus ang kambing.
Wala, walang biro ito.
Nalabasan na guys ng mga estudyante.
Oo, makikilala ka agad ba naman?
Ubos kagad ang kambing rito.
Labasan na po ang estudyante, oh. Daming estudyante dito.
Pupuntahan ka na palagi.
Sabi na katagal ka na pagtinda.
Ha?
Ay, mga mga estudyante ko.
Wait.
Kailan tayo mag-open? Ganun lang.
Anak ko,
Ah, kita mo, mayroon, mayroon na nag-aantay.
isang oras lang ito, kambing, ubos na.
Kasi daanan ng mga estudyante.
Kung magkakambing kayo, magkano ang, ano yun, let's say, kung magkano yung presyo ng niluto mo, i-doble mo yon, uubos-ubos mo pa rin yan.
Mga ice cream, mga ano,
Ah, pauwi na naman ang mga mangyan.
Video ko ba?
Bukas naman kami ulit papasyal sa ano.
Ikikita.
Saan tayo mamasyal bukas?
Ikikita naman dyan sa ano.
Doon naman na sa bundok ulit.
Sa Devil. Devil naman. Ano na? Pasyal nyo kaya sa beach bukas ng umaga.
Oo, sa Roma.
Aga na natin mag-alis.